<laughs> Kulang tayo sa payong. So ito yung food natin. For our own safety din, lalo na yung mga OFW na nandito sa bansang UAE, especially dito sa Dubai, no?
Sunset on paint the skies of gold. You're the light in my darkness, a story yet untold.
This is... Welcome back to another vlog.
Cannot see the vlog.
<laughs> This one.
I cannot see.
Ayan. So ngayon, ang gagawin lang natin na vlog ay sasagutin natin yung tanong sa atin kung kamusta ba yung sitwasyon natin dito sa Dubai, no? Dito sa UAE. And so shout out po sa inyo kay sir. Ngayon ay June 25, 2025. So yung tanong niya ay kahapon kung pinastop ba, hindi na pinapasok yung mga kabayan sa mga trabaho nila, no? So kahapon, sa amin, no, lalo na sa mga nag-work sa hospital, tuloy-tuloy pa din naman yung duty natin. So far,
Ay, sorry, Bob. You go here.
tahimik naman siya.
Here, here.
So wala pa namang announcement na kailangan hindi pumasok or kailangan parang kailangan na,
You didn't have to.
Let's go.
anong tawag doon?
Parang work from home na lang.
Oo, kailangan mag-work from home or yung mga ganong klaseng option, no? Pero, syempre, merong mga nagsisirculate lalo na sa social media na mga parang pinapag-prepare. So, kung mapapansin nyo, dun sa mga social medias na ipopost ko din dito, no, makakatulong din naman siya sa totoo lang na maging handa tayo.
Teka lang.
Kasi hindi naman din natin alam kung kailan, di ba, mangyayari yung mga hindi natin gustong mangyari, lalo na dito sa bansang kung nasan kami ngayon, no? So, ayun, kailangan lang maging prepare tayo. Pero pupunta muna tayo ngayon dito sa may Al Ghurair Center. Go. Cute, cute, Mrs. Cute, cute, Yana.
Wait, I forgot one more person. The biggest baby of all.
What? Oo, too close man.
Biggest baby.
Oo, so merong update, no, about dun sa Philippine Consulate. Kung i-double check nyo sa kanilang Facebook account, merong silang advisory na hindi sila yung nagpakalat nung parang preparedness, parang awareness na nagsisirculate sa social media, ganyan. Pero ano naman, actually nakakatulong din yun. Kasi nga, gusto lang din natin maging handa lahat ng, hindi lang naman dito sa bansa na to, kundi yung mga karatig bansa, ganyan.
So, ano lang yun, actually, ang mahirap lang kasi is ayaw din nila syempre na magpanic, mag-cause siya ng panic.
Mag-ano ng parang mag-cause ng panic.
Kasi kahit papaano, nagko-cause yun ng anxiety, no? Hindi lang ako makapagsalita ng nasa loob kami ng mall. Kasi pwedeng mag-cause yun ng anxiety sa lahat ng mga makakabasa, gano'n. Lalo na yung mga syempre kamag-anak natin na nasa ibang bansa, katulad sa Pilipinas, no?
Hmm.
Mag-worry sila. So, maging aware tayo na dapat alam natin kung kanino tayo makikinig or makikibalita. So, maganda na din na syempre meron tayong mga hotline.
Verified source.
Verified yung source na pakikinggan natin. Mga ganun. So, andito kami ngayon sa may Al Ghurair at papunta kami ng Flava. Para siyang food court, no? Oras natin <laughs> ngayon ay 3:20 PM at hindi pa kami kumakain ng lunch. Kaya dito muna kami sa Flava. Yan na.
Guys, say hi to Stitchy Whoosh.
Hi, Stitch.
Hi.
Beef bibimbap yan.
Mm.
Yan ang gusto natin. 35 dirhams. Andito kami sa may Kimo Gourmet. At dito kami kakain ng Korean-Korean. Meron sila dito masarap na beef bibimbap. Ito ba yung ano, vegetable egg roll?
Oo.
Okay. Tapos meron din sila ditong vegetable egg roll 10 dirhams. Ayan. Ayan, so katulad ng sabi ko kanina, no, for our own safety din, lalo na yung mga OFW na nandito sa bansang UAE, especially dito sa Dubai, no? Makinig tayo sa mga source na legit, okay? Na hindi magko-cause ng panic saka parang problema sa atin. Merong Facebook page ang Philippine General Consulate. Pwede nyo i-visit yung kanilang Facebook page. Ilalagay ko din yung link dito. Kasi doon tayo maganda na makibalita kung ano ba talaga yung update, no? Advisory na pwede lang ibigay sa atin Para na din sa safety natin, lahat ng mga OFWs. Actually, hindi lang naman kasi mga Pinoy yung nagkakaroon ng problema dito. Siyempre, ibang lahi din, problema din nila yung safety nila ngayon. And nung isang araw, kung makikita nyo din naman yun sa mga news, no? And sa mga social media platforms na nagkaroon nga ng problema yung bansang Qatar. Tayo dito naman sa Dubai, hindi naman siyempre na gusto ng government nila na makisali sa mga ganitong klaseng problema, pero mainam na din na maging ready tayo. Wala naman ding masama na maging ready tayo, no? Ano ba yung mga kakailanganin natin na ilagay sa ating go bag, no? Kailangan syempre natin ng passport, kailangan natin dyan magkaroon ng at least cash na 500 dirhams. Just in case na magkaroon nga ng problema na hindi natin inaasahan, kasi for sure yung mga bangko, yung mga ATM machine, magsasara yan or hindi sila magpa-function na maayos. So maganda na din na meron tayong plan B, no? Naka-ready din tayo para sa safety natin and ng ating family. Tapos syempre dapat meron din dun sa go bag natin na nakalagay na mga damit natin, di ba? Yung mga papeles natin na importante, yun yung mga documents natin, lalo na yung mga credentials natin. Kailangan nandun siya sa go bag na tinatawag natin. Maganda rin syempre na magkaroon tayo ng tinatawag na medicine kit, di ba? Emergency na medicine kit, like yung mga bandage, gamot para sa sugat, mga ganyan, and yung mga tablets na iniinom natin for pain, for a headache, mga ganon. Wala naman ding masama na gawin natin ito, pero as much as possible, dapat maging kalmado lang din po tayo dahil ang dami na ding mga negative thoughts, no, na siyempre reactions na bakit ganito, bakit ganyan, totoo bang mangyayari? Hindi natin alam kung mangyayari siya or hindi mangyayari, pero we need to pray for this, okay? We need to pray kasi yung government naman dito is ayaw nila makisawsaw, ayaw nila makigulo. So we need to pray na maging ligtas yung bansa na kung nasaan tayo, okay? Pero at the same time, kailangan din natin maging prepare in a sense na hindi tayo magko-cause ng panic, anxiety, okay? Hindi magko-cause ng problema sa sarili natin and sa ibang tao. So, yun. Alamin lang din natin syempre yung mga hotlines, no? Police, yung mga hotlines ng ating consulate. Wala naman din masama dyan kasi pwede tayong tumawag sa kanila anytime. Kung talagang magkaroon ng problema, at least makahingi tayo ng saklolo, makahingi tayo ng help, no, na kinakailangan natin. And mas maganda na din na mayroon tayong mga offline maps sa ating cellphone para at least alam natin and aware tayo kung paano natin pupuntahan yung ating consulate. Lalo na katulad namin, nandito kami sa may lugar ng Al Rigga, no? So dito, Simula Al Rigga papunta ng ating consulate, at least dapat aware tayo kung paano yun lakarin, paano yun puntahan, kung kailangan ba natin sumakay na sasakyan. Pero for sure, kung magkaroon man ng problema, syempre magkakaroon ng traffic yan. So, ang pinaka best way natin na gawin is maglakad talaga papunta doon. So, yun yung sinasabi natin. Walang masama na maging handa. Walang masama na isipin natin yung kaligtasan natin, pero huwag tayo din mag-cause ng problema or commotion, no? Para sa ibang tao. Okay? Pero maganda na din yun na aware tayo sa mga ganitong sitwasyon na may nangyayaring problema sa mga karatig bansa natin. Okay? And yun nga, katulad ng sabi ko, magdasal, magdasal, magdasal dahil ang pinaka-best na sandata natin sa ngayon ay yung pagdadasal. Kung may option din kayo na umuwi ng Pilipinas, hanggat maaari, yun yung best way na pwede natin gawin. Hindi lang para sa sarili natin, kundi para sa pamilya natin na nag-aabang sa atin, na gusto rin tayo syempre maging ligtas kasi syempre nag-aalala din sila sa kaligtasan natin dito, no? Kung sapat naman na yung savings natin, kasi for sure, hindi lang naman ito yung bansa makakapagbigay sa atin ng trabaho. Meron din naman ibang bansa pa dyan, opportunity na makakapagbigay sa atin ng trabaho. So, gawin natin yun. Huwag tayong matakot. Pagdating na sa kaligtasan natin, no, hindi kaduwagan yung option na yun na umalis ng bansa na to at bumalik sa kung saang bansa tayo nararapat, kung saang bansa tayo nakatira. So, tapos, ayun, we're still hoping, di ba, na wala talagang ganun na mangyari. Kasi yung opportunity, katulad sa part namin, no, bibihira po mangyari yung opportunity na nare-receive namin ngayon sa aming trabaho. Tapos magkakaroon ng ganitong problema. So, alam mo yun, kahit kami, nagdadalawang isip kami kung anong gagawin namin <laughs> ngayon. Kailangan ba namin umuwi ng Pilipinas or kakailanganin ba namin na magstay dito? Pero katulad nga ng sabi ko, ang trabaho at ang pera ay kikitain mo basta marunong ka lang maghanap ng opportunity, no? Marunong ka tumanggap ng, kumbaga maging open ka sa opportunity na pwedeng dumating sa'yo. And huwag tayo masyado maging negative, no? So hindi natin alam, no? Marami tayong mga agam-agam na syempre naiisip. Pero katulad ng sabi ko, kapag seguridad na natin, yung safety na natin ang mako-compromise, hindi kaduwagan na bumalik or bumalik ng Pilipinas. Umalis sa bansang ito at bumalik ng Pilipinas. Hindi yun kaduwagan, okay?
Ito yung best option, best way na pwede natin ibigay para sa pamilya natin. Kasi for sure, kahit yung mga pamilya natin na nasa Pilipinas, nag-aalala din sila sa atin. Maganda na din na maging panatag lahat kasi ayaw din naman natin na mag-cause ito ng problema, mas malaking problema, no? Lalo na syempre mayroon tayong mga kamag-anak na matatanda na for sure na nag-aalala sa atin. Yun, mga ganun. So, ngayon ang best time para magsama-sama yung magkakamag-anak, yung family. Ang magagawa lang natin eh magdasal. Yun lang talaga. Magkaroon ng pagkakasunduan. Mga bansa nagkakaroon ng problema. Katulad natin ngayon, kahit malayo tayo sa bansa nila na nagkakaroon ng problema, eh parang nadadamay din tayo. So yung anxiety natin, actually sa mental health natin, nagiging problema din siya, di ba? Na hindi naman natin din deserve. Actually, walang deserving na ma-feel yung mga ganitong klaseng bagay. Pero nandito na tayo sa sitwasyon na ngayon eh, kailangan natin kaharapin yon and kailangan natin na magdasal na maayos. So yun lang na may masasabi natin, no, kay sir na humihingi ng update sa atin. So sana makatulong yung video na ginagawa natin ngayon para at least maging panatag lang din po tayo, no? Pero hindi ako sure kung talagang nag-stop ba yung mga trabaho sa ibang sektor, no? Lalo na sa katulad niyan sa mga hotels, kasi usually dito naman sa Dubai tuloy-tuloy pa din naman. Wala pa din namang announcement na kailangan magsara or tumigil ng mga expat dito na magtrabaho, 'di ba? Wala pa namang ganong announcement. So far, ano naman tayo dito, masasabi natin na ligtas pa din naman yung sitwasyon natin dito and yung pang-araw-araw na buhay natin. So ayun lang, sana magustuhan niyo yung video natin and sana makatulong ito. Again, hindi ko ginawa yung video na ito para magpakalat ng negative information, okay? Na ikabahala ng mga kababayan natin. Ginawa ko itong video na ito para sagutin yung tanong sa atin na, at ang masasabi ko talaga doon ay isa sa panahon ngayon, no, ang pinaka sandata natin ay yung pagdadasal. So magdasal lang tayo na magdasal and hoping na maging maayos yung mga nangyayari. Hindi lang dito sa bansa kung nasa tayo, kundi sa buong mundo. Okay? So ayun lang. Ngayon ay mag alas 4 na and inaantay lang namin yung aming order ngayon. Tapos pagkatapos nito ay kakain na kami ng lunch and maghahanap kami <laughs> ng mga gamit ni baby, no? Baby Pachi. Kasi katulad niyan, no, sa amin, sa family namin, magkakaroon kami ng additional member, si Baby Pachi. Kaya kami nandito sa mall para magtingin-tingin ng mga gamit na pambata. So ayun lang mga kabayan, no? Once again, this is RJ. Peace.
You want?
3. Yes. 3 toothpicks, please.
And what? And what?
Ay, si Yana, so pupunta siya doon kay Hungry Joe's. Tapos meron dito yung Spice Grill. Oh. Ang sabi nila, ang may-ari daw niyan ay si Daniel Padilla. Actually, pumunta pa si Daniel nung time na yun. Toothpick. Mrs.
Ah.
Ganda ni Mrs. Oh. Magay sa'yo magdamit ng mga ganyan. Pachi!
Oh, ngayon lang ako nagbestida. Manganganak na ako. Ngayon pa lang ako nagbestida. <laughs> Paglabas.
<laughs> Ayan. So, si Mrs. ay nasa ika-33 weeks na siya. So, baka by next month, manganak na siya.
Next month talaga.
Next month ba talaga?
July nga, katapusan.
So, ang sabi ng doktor kasi, parang mga, ano siya, mga July 30 or 31, pwede na siyang manganak.
Cesarean kasi.
So, titignan na lang after nung follow-up check-up niya ng 2 weeks.
After 2 weeks.
So, doon namin malalaman. Kasi CS naman siya. So, meron na naman tayong bagong member ng family, no? Kaya excited na din kami. Di ba yan, ha?
Excited. Oh, you move the bag naman na.
Excited?
So you can eat properly.
Smile! Yana, smile!
Baba, smile daw kay Papa. Ano?
Is that for the cover photo?
Ah, cover photo.
Yeah.
Dali.
<laughs> Alam na alam.
Dali, dali. Ay, smile, smile.
Okay, one, two, smile.
So, ito yung food natin. Beef bibimbap. And yung ating egg roll. Vegetable egg roll. Ay, ano kaya to? Hindi ko din alam kung ano yan. Tapos, kaya na naman ay yung Hungry Joe's. Meron silang sauce, soy garlic, saka yung kanilang original sauce na Hungry. Ito yung chicken and fries.
Hot pa? There's ketchup if you want.
Ang pagkain natin.
Haluin ko na yung sa'yo.
Yes, please.
Ito sa'yo.
Tapos, umorder si Mrs. ng cucumber
Do not eat this one with the
Cucumber lemonade sa merienda na store.
lemonade. Cucumber lemonade sa may merienda. Ang ganda ng logo nila, no? Parang yun sa mga jeep sa Pinas. Diba? Nakalagay dyan, ano? Paco, mga ganun.
Oo.
Balik-balik. <laughs> Divisoria, Quiapo. Tapos ano to?
Parang tteokbokki. Mas onting peraso.
Okay.
8 lang eh.
Tteokbokki. So, 8 dirhams daw to. Tteokbokki. Ang cute. Pero mamaya, titig.
Hindi ko alam kung ano yung nasa gitna.
Parang sausage.
Oh, rice cake tapos ano.
Rice cake tapos ito sausage.
25.
Sunset on horizon, painting skies of gold.
Damit para ni kay baby.
You're the light in my darkness, a story yet untold.
Kay baby.
Your eyes cut through the quiet, like a knife so pure.
Tiana.
In this simple little
Excited ka na?
Look at Stick.
town, our love endures.
Come take a look at Stick.
Underneath the stars, on this old dirt road, we dance in the silence, in a world of our own.
Okay, we're gonna drive home wherever Mama goes.
Your laughter echoes softly, like the summer breeze.